Sir, pa-review naman kung okay sa akyatan. Antipolo kasi puro paakyat.
Kung may papatunayan si Honda Navi, this is it.
Whew.
Let's go!
Uy, oh my God!
Cloud nine! Woo!
Ah!
Pero ayun, napatunayan naman ni Honda Navi ah. Umaakyat tayo ngayon ng Antipolo. So kumpute na natin kung ilan lahat ang nagamit natin.
Seventy-two.
So ito na mga katingin, marami nag-aantay nito. Our first long ride dito sa Honda Navi. Kaya ito, tignan natin kung ano yung malalagay natin gamit sa kanya. Medyo malaki naman. So may dala tayong extra damit kasi, kasi kung sakaling mabasa tayo ng ulan, at least, di ba, may extra damit tayo. Tapos nagdala na rin tayo ng raincoat. O, meron tayong S P R S raincoat dito. Tingnan natin kung ano mga magkakasya sa kanya. So meron din tayong raincoat para kay Missus Katingin. So lakas loob na lang to <laughs> para, para lang mabigyan kayo ng magandang content. So kahit hindi pa tapos ang bagyo, susugod na tayo. So far, ayan, okay naman siya. Yun, kasya. Dalawang kapote, dalawang set, kapote and pants, tapos yung damit natin. Yun. Malaki-laki din yung compartment niya. <laughs> Natatakot siya, lakas kasi ng hangin. Parang tatangayin yung ano, yung pang Navi. So ito kaganda, no? So ito kagandahan na meron tayong compartment, tsaka meron tayong dalang raincoat. Ito, yung pinakabago, S P R S Rain Shield. Kaya ako napili ito kasi yung kulay niya, kulay M M D A. O, diba? <laughs> Hindi ka huhulihin. Hindi, joke lang. Ano, manipis kasi siya. Ba't ako naging malupit?
Paano? Bumabagyo na nga. Vlog is life pa. Mahal na mahal kayo ni Kenji. Dahil kahit umuulan na at bumabagyo na, talagang gusto niyang i-review tong Navi.
Ganda, oh. Ganda ng S P R S, oh. Mukha akong M M D A dito. Ang galing, may ano sa likod.
May ibang kulay niyan?
May, may singawan sa likod, oh.
May ibang kulay niyan?
Yun lang, black, gray, tsaka blue.
Ganda, kuhaan na rin ako.
Ganda ba? Oh, sige.
Ang ganda. Ba't di mo ako kinuhaan ng ganyan?
Ay, sige. Gusto mo ba ito?
Ang ganda, ang nipis oh. Ang ganda.
Ang dami na kasi natin kapote, pero sige. Ano ba ito?
Eh, syempre yung ibang kapote kasi makakapal tsaka ang hirap tupiin eh. Ito ang ganda oh, nipis oh. Para lang siyang ano, hu, ano, windbreaker.
Oo nga eh, no?
May kapartner na pants to.
Meron.
Ganda oh.
Pero kulay black yung pants.
Magkano yan?
Parang nasa ano to eh, two thousand ba?
Sa mga ganitong panahon, naiisip ko yung mga riders na nagtatrabaho sa mga ganitong ano, weather. Grabe, 'di ba? Sobrang ano nila, sacrifice nila para sa kanilang pamilya. At syempre, thank you na thank you dahil kung di naman dahil sa kanila, wala ring mag-deliver or maghahatid sundo from point A to point B, di ba? Lalo na ngayon, umuulan, ang hirap mag-commute.
Uy.
Whoops!
Matesting yung lakas ng ano.
Ano ba yan?
Lakas ng brakes ni Navi.
Oops.
Ito yung motor na literal, mapapa-chill ride ka kahit gusto mo bumakbak, wala kang choice kundi mag-chill ride. <laughs> Kinuha natin to para kay misis talaga, para ito yung gagamitin niya pang service. Kaya lang, kailangan niya muna ano, kailangan niya magpalakas ng loob kasi na-trauma siya dati sa pagkatumba ng ano, ng niya N MAX B two. So, kagandahan ng ano, maliit na motor, ayun, kahit saan makapasok ka, kahit gaano kasikip. Yung headlight lang niya, kailangan palitan. Yung bulb, kulay yellow. Talaga ano, classic na classic. In fairness, no? Kumusta yung suspension niya?
Alam mo actually, unang sakay ko nagulat ako dito ah.
Bakit?
Kasi hindi ko expect na ganito kaganda ang suspension niya. Hindi ko expect na ganito kaganda ang ride, ang comfortability. Upuan niya sobrang ayos.
Malambot?
Oo, malambot. Hindi siya yung parang, hindi, talagang komportable ka talaga dito. Narrow nga lang siya.
Nakalabas, nakalagpas yung puwet mo.
Oo, pero hindi masakit sa puwet eh.
Pero hindi masakit sa puwet.
Ang ganda ng pagkakagawa rin niya dun sa grab bar, grab bar sa likod.
Oo.
Kasi swak, swak siya na medyo paakyat yung pagkaka-manufacture niya. Kaya swak sa puwet. Kumbaga hindi siya bothering, hindi siya masakit. Lumagpas ka man dun, hindi siya masakit. Nagulat ako sa suspension nito. In all honesty, nag-expect ako na medyo matigas, nag-expect ako na medyo ma-vibrate, or actually, nag-expect nga ako na ma-vibrate kasi nakapag-try ako ng ibang mga motor, di ba? Pag mga ganitong budget meal na bike, more on medyo meron kang problema talaga sa suspension tsaka sa vibration. Pero ito, nagulat ako, sobrang smooth.
So ngayon, malalaman natin kung tatangayin ba ang magaan na motor o hindi. So, tuloy natin sa bundok. Kasi marami nagtatanong, kaya ba niyan akyatan tsaka may angkas? So ito na yung chance para magkaalaman. So right now, nagsuot ako ng ano, waterproof shoes and basa na yung sa waterproof shoes ko. So nababasa po yung talsik ng tubig rekta sa paa ng rider. So kailangan mong, it's either mag waterproof shoes ka or mag ano ka, boots. Yung waterproof boots. So yun lang ang concern. Kung kasi kung hindi, basa talaga yung paa mo dito. Lalo ganito medyo basa-basa yung kalsada. Ang kailangan gawin pag malakas ang hangin, light lang sa handlebar. Huwag niyong tigasan ng braso para la-, maiwasan ang pag-wobble. Okay, so ito, highway test tayo. So, hindi ko alam kung yung throttle lang matigas or talagang tinatamad siya. <laughs> Parang yung, yung makina parang ano siya, inaantok or tinatamad. Yun yung napakiramdam. Or dahil bago pa, break-in pa. So mas umabot ka ng sixty, medyo ano siya, medyo parang may konti na siya ano, parang gigil. Hindi naman vibration eh, parang gigil na may sound, may sounds na siya. So magkaroon lang ng sigla. So ito na, dito tayo sa Marcos Highway. Ito na yung sinare-request nyo. Ang marami nagtatanong kung makakaakyat daw ba ito ng Baguio or Antipolo. Siyempre naman Antipolo na lang tayo, huwag tayo mag-Baguio. <laughs> May Baguio pa eh. Alamin natin kung makakaakyat ba siya ng Baguio. Ay, Baguio. <laughs> Alamin natin kung makakaakyat ba siya ng Antipolo. At kung, siyempre malakas pa yung hangin, tapos medyo may ambon-ambon.
Alamin na rin natin kung yung gulong niya ba ay madulas para malaman kung kailangan bang i-upgrade sa mas magandang gulong or okay na ba yung stock. Kasi dun sa Giorno, napatunayan ko nung nilong ride ko sa Sariel Quezon, napakaganda pala ng stock tires. Hindi niya ako dinulas. May dinaanan pa ako nun na medyo mabuhangin, maputik, pero kumapit naman siya. Spirited riding pa kami nun. Ayan. Pero syempre, kung mag-isa lang kayo dito, yung sinasabi ko na tinatamad yung makina, mas maganda-ganda yung hatak kung mag-isa ka lang. Syempre, less na load sa engine yun. At least ito na yung worst case scenario. Yung meron kang back ride, tapos meron kang uphill. So yun, malalaman na natin. At least kung kinaya nyo ng may back ride, di ba? Lalong kaya-kaya kapag mag-isa.
Dami nagtatanong kung pwede kaya to pang Lalamove or Grab or mga pang service.
I think pwede naman, depende na siguro yun sa limitation or standards ng ano, ng Lalamove or Grab. Kung papayagan ba nila yung one ten c c na ganito ka gaan or kaliit, I think pwede. Kasi Honda reliability, lagyan mo lang ng top box to or top box brackets, lagyan mo ng bag, di ba? Lalabag, pwede na.
In terms of ano, angkas, tingin mo, okay ba to for service sa angkas?
I think matu-, matutuwa rin yung mga angkas dito kasi ang cute eh. Parang tsaka hindi siya mahirap umak-, sumakay at bumaba eh, di ba? Minsan kasi pag masyado mataas, ang hirap, lalo mga Aerox ganyan.
Hmm.
Ang hirap sumakay dun eh, tsaka bumaba. Taas ng likod. Dito matutuwa yung mga ano eh. Parang, uy, ang cute. Parang ganun. First sure. First impression ng mga sasakay dito. Like, pag naging motorcycle taxi to, matutuwa sila.
Pe- pero ho, tingin ko, tingin ko lang naman ah, siguro magiging mas limited yung maisasakay mo kung sakali man ito yung naging option mo compared sa mga N MAX, Aerox. In terms of yung ano lang, yung liit lang ng upuan niya.
Yun nga lang, pag medyo malaki-laki na yung pasahero, yun na yung papasok ng disadvantage niya na ano.
Hmm.
Medyo makalagpas-lagpas na siya sa upuan, tsaka sa likod. <laughs> Pero I think, kaya wag lang siguro seven footer. Tsaka sa mga wag lang siguro talaga sobrang laki.
Baga.
So ito, pakita tayo ng Antipolo and kitang-kita nyo naman, nakaka-overtake pa tayo. <laughs> Mabagal yung daloy ng traffic eh. Pero ayun, napatunayan naman ni Honda Navi ah. Umaakyat tayo ngayon ng Antipolo with a cruising speed of forty-eight, forty-nine, fifty. Kaya niya mag fifty ah. So na-amaze ako. Hindi ko expected na kaya niya mag fifty uphill with back ride. So konti na lang to sa akin, konting upgrade lang sa akin to, masaya na ako dito. Maganda naman yung performance niya. Break in pa to ah, partida. At hindi pa natin siya pina-full throttle. Siguro mga nasa eighty percent pa lang tayo ng throttle. Nahanap ko lang yung sp-, sweet spot niya na kung saan yung gusto niyang umakyat. So once na ma-reach mo na yun ng sixty, gagapang na siya pataas. Yun na yung medyo restricted na yung engine niya kasi sabi nga nila kaya matipid to sa gas kasi naka-lean yung setup niya, parang kumbaga konti lang magbigay ng gas yung carburetor niya. Kaya siya matipid sa gas. Gusto mo sab-, subukan natin yung Cloud nine, pinakamataas na lugar ng Antipolo. Yung seventy-four.
Ay my gosh, ganito pala, kinakabahan na ako.
Okay, let's go.
Parang ayoko, parang ayoko. Bababa.
So ito po ang ating pagsubok.
Parang ayoko. Ikaw na lang, ikaw na lang. Ikaw na lang, bababa na lang ako, maglalakad na lang ako. Uy, parang ayoko, wag tayo dahan-dahan kasi baka mamaya maano naman tayo pag mabagal.
Ah, sige, basta sakto ang ano lang.
Parang hindi ko kaya.
Sakto yan, kaya yan.
Hindi ko <laughs> kaya.
For example, kung hindi niya kaya, baba ka na lang.
Parang mas malala pa yung...
Tapos, kung hindi kaya, lakad ka na lang ha.
<sighs>
Yun yung worst case scenario, pag hindi kaya. Pero feeling ko naman kaya.
Wait lang. Pag, wait lang, wait lang. Worst case scenario. <laughs> Hindi ko kaya.
Ito na!
Mas malala pa to sa roller coaster.
<laughs>
At least yung roller coaster may seatbelt ka.
Ito na yung ultimate test. Hawak ka lang. Kung may papatunayan si Honda Navi, this is it.
Whew.
Ito na.
Ay, hindi ko kaya, hindi ko kaya.
Woo!
Hindi ko kaya.
<laughs> Huwag ka lang mag-panic ha, kasi pag malikot ka, mas delikado.
Oh.
Okay na.
Oh my God. Oh my God.
Let's go! Cloud nine! Woo! Oh my God, ang tarik. Oh my God, ang tarik. Oh my God, ang tarik. Oh my God.
Oh my God, oh my God.
Oh my God, tarik. Ano ba?
Oh.
Ah, dyan.
Oh.
So kanina, ang tinesting natin yung akyatan niya, yung torque niya. Ngayon, tetesting naman natin yung preno. <laughs> Pababa naman to. Brake test naman to. Kung gaano kaganda yung preno niya ngayon. Ah, exit sa kanan. Sa bawal na pala umakyat ng tuluyan dun sa taas eh. Kasi gusto ko sana ron, mas may overlooking kasi ron. Kaya lang pinagbawal na nila.
Shit, parang kinakabahan ako. Anong ginagawa mo?
Bawal na. Dito exit sa kabila. Ayun.
Ah.
Di pwede dun sa ano. So kailangan dito, dahan-dahan lang. Wow! Naghanap ako ng foot brake. Why? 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 Why?
Ah, parang ayoko.
<laughs> Kakalula oh. So dapat dahan-dahan lang. Yan. Huwag ka lang mag-throttle.
Kamusta?
Very good naman. Kailangan lang masanay ka lang sa ano. Hindi lang siya kasing precise ng mga disc brake, pero once na masanay ka sa kanya, kaya naman. Ito ba nakababa nga tayo eh.
Oh, tirik nun eh.
Napapabilib ako nito, Navi. Na-exceed niya expectations ko para sa isang one ten c c. So, overlooking. Ayun o. Overlooking din. Ang maganda ng ano eh, magaan, maliit at mababa seat height eh. Sakto-sakto sa Antipolo.
Ayan o, hindi kami nababother sa foot peg niya. Natatamaan ko yung, natatamaan ng paa ko yung foot, eh, yung ano, legs mo. Dahil sa foot peg.
Hindi talagang ganun kahit, kahit anong motor ganun.
Hindi ah. Yung iba hindi eh.
Kinakabahan lang ako sa ano, center stand. Parang, ayun, kaya naman. Ay, yung manibela nga pala nito, dito yung ano, lock niya sa ilalim. Lock natin dito.
Yun. Ayun. May safety lock siya. So maganda sa magaan at maliit. Walang problema yung mga ganitong ano. Grabe, sobrang gaan. Walang problema yung mga ganitong terrains. So nakakatawa at nagawa natin umakyat ng Antipolo, Cloud nine with back ride. Pababa, maganda rin yung preno, kinaya naman lahat. Tumatakbo pa tayo kanina ng fifty-five paakyat. So ngayon magbabasa tayo ng comments. Nakita ni Missus Katingin siya pumili ng mga top comments. Sagutin natin ngayon.
Galing kay Elis N S N two one two eight. Solid. As lang mga sir kung pwede, kung practical ba ito sa madalas may O B R at planning mag long ride slash gala-gala, planning to buy my first motorcycle.
Well, ayun, para sa akin, dahil nga sobrang baba ng presyo niya, practical. Talagang isa sa mga pinaka-practical na motor to. Kasi lalo kung hindi mo naman kailangan ng power and speed. Yun lang ang hindi niya kaya ibigay sa'yo, power and speed. Pero lahat bibigay niya. Siyempre, yung makarating ka from point A to point B, tapos ma-enjoy mo yung scenery. Kasi nga automatic, wala ka na masyadong iniisip dito. Tsaka siyempre, yung kikiligin ka sa itsura niya kasi cute eh.
So ito naman galing kay Ferdinand Po four two seven two. Rebadge lang ba yan ng made in China scooter brand kaya ba mura?
Ayun, good question yun. Ako rin noong una nagtataka ako paano napamura ng ganun. Pero meron tayong source na tiga Honda. Ang sinabi sa akin, meron na palang planta sa Laguna ang Honda. Laguna ba or Batangas? And so, nalaman ko din sa kanya na ito palang Navi ay locally assembled na. Pero syempre yung mga parts nito galing sa abroad. Pero dito na siya ina-assemble. That's why, sobrang mura sa atin. Samantalang pag nag-check ka sa online, sa U S as high as two thousand dollars ang S R P nito. Ganun ka layo ang difference dahil nga sa atin, ano na siya, dito na siya ina-assemble.
So ito naman ang sabi ni Leng Galvez four zero eight nine. Sir, pa-review naman kung okay sa akyatan, Antipolo kasi puro paakyat. Tapos kung may angkas, ayos pa ba andar? Thank you, R S.
Ayun, saktong-sakto, sinagot na kanina nung, nung ginawa natin kanina sa Antipolo din. Nakaakyat tayo sa Cloud nine nang walang alinlangan, nag, di nag-hesitate yung makina. Well, syempre hindi siya kasintulin ng ibang motor na mas malaki ang makina, displacement. Pero hindi naman siya hirap na hirap. Kumbaga, nagawa niya naman ng ano, na with poise ang pag-akyat at pagbaba. Eh syempre kung may angkas, mas mabagal lang konti yung pag-akyat, pero nagawa naman niya. So, kaya, nagawa natin eh.
Ito naman galing kay The Guy Who Got Lost. Okay lang kaya Boss Kenj mag-switch from Burgman one two five to Navi one ten? Worth it kaya?
Magkaiba sila ng category, you know? Although parehas is scooter, si Navi kasi may specialty lang siya eh. So wala naman kasing scooter na perfect or motor na perfect. So parehas sila may strength and weaknesses. So si Burgman kasi ang strength niya is meron siyang gulay board, tapos malaki ang underseat storage niya. Samantalang si Navi, maliit ang storage, tapos walang gulay board. So para ka naka motorcycle style dito. Pero lamang siya sa looks naman, cute. Tsaka head turner siya. Tsaka magaan. So depende na sa'yo. Tsaka si, na, si Burgman naman mas powerful with the one two five engine. Mas malaki. Mas komportable yung passenger mo, mas malapad yung upuan yan. So it depends sa'yo kung ano yung needs mo. Pero para sa akin, parehas lang naman sila, parang pantayan lang sila. Although ako kasi ako, ito pinili ko dahil for, mainly for the looks.
Ito naman, galing kay John Cena, G R one Z S. Pwede pa ba yan patangkarin through upgrades?
Ayun, may mga nakikita ko ginagawa nilang adventure type or off-road type. Nilalagyan nila ng mas mahabang suspension front and rear. So pwede. Palit suspension, tsaka ginagawa nila, palit, nagpapalit sila ng mas malaking tire size or mags sa harapan at sa likod din para tumaas.
Ito naman, galing kay Astig, Rock on P H. Lakas sa gas niyan, carbs type. Bakit pabaliktad ang technology ng Honda?
Ayun, so ang E F I, syempre marami siyang advantage versus sa carb. Pero yung carb carburetor or carburetor, may advantage naman siya kasi pwede mo siyang ilusong sa baha at hindi siya basta nasisira. Tapos rebuildable, madaling ayusin at palitan, mura lang ang carburetor. Ang E C U naman, syempre, medyo sensitive yan, mahirap ito, no? Kailangan mo ng laptop para maitono. Itong carburetor, kahit sino mekaniko lang sa mga, sa mga O G mechanics, kaya nilang itono, timplahin, makakabili ka ng mod carburetor sa Shopee, sobrang mura. May advantage, madaling palakasin, hindi mo na kailangan ng nagre-remap, may laptop, ayun. Kailangan lagi naman carb type to, mainly because of the price, para mas mapababa yung presyo. Which is sobrang ganda, sobrang attractive. Kasi presyo talaga yung pinaka binabasihan ng tao sa pagbili ng motor.
Ito naman, galing kay Rag Q seven C. Wala pa lang ang foot brake, hindi parehas sa U S model.
Ay, oo, yung foot brake na sinasabi mo sa ano yun, sa Honda Grom or M S X one two five.
Hmm.
Yun yung may foot brake kasi manual clutch yun eh. Ito kasi fully automatic siya.
Ito naman, galing kay Tech Me Repair six zero zero six. Sir, piston type carburetor ba yan o diaphragm type?
Well, sa pagkaka alam ko, piston type na siya. At saka yun nga, kung gusto mo siya palakasin, pwede ka magpalit lang ng mas malaking carb, mas malaki ng konti at gaganda yung performance niya based doon sa na-check ko sa YouTube. Sa isang nag yun, gumanda yung performance eh, nung nagpalit siya.
Ito naman, galing kay Garlic Onions. Planning to buy A D V one sixty. Then, Navi came out. So, I think mas mainam isang Navi at isang Giorno bibilin ko. Since may Aerox V two naman ako.
Well, tama. Parang ako ginawa ko, di ba? In-out ko si A D B one sixty. At ang pinalit ko, isang Journal tsaka isang Navi. Tama nga naman, no? Sa price na ng dalawa, halos malapit siya sa, although mas mahal ng konti, pero malapit siya sa presyo ng isang A D B one sixty. So, meron kang dalawang motor na cool at the price of one versus the A D B.
Okay, ito naman, galing kay Michael Dizon dash Uy nine K B. Ilan po top speed?
Ayun, so dahil break-in pa tayo, tsaka umuulan, at meron tayong O B R, hindi natin siya matetesting talaga ngayon. Based sa nakikita ko sa internet, nasa ano siya, around eighty to ninety yung top speed niya.
Ako naman, galing kay Missus Katingin, ang tanong ko, kamusta ang throttle control niya?
Ganda naman yung throttle response niya. Dahil nga piston type yung kanyang carb. Pero yun nga, dahil nga again mayroong O B R, nag-iiba yung response. Medyo mas, mas nagtatrabaho yung makina ngayon dahil dalawang tao. Siyempre wala ka naman masyadong aasahan sa isang one ten. Yun yung pinaka-disadvantage sa isang one ten c c versus mga one twenty-five and one fifty pataas. Siyempre habang lumilit yung makina mo, lumilit yung horsepower and torque, kaya kailangan mo siyang mas puwersahin, pigain yung makina. So in return, kung dalawa kayo, mas magastos sa gas kaysa sa mga mas malalaking engine. Pero mag-isa ka lang, pwedeng mas matipid ka sa mga mas malalaking engine.
Ito naman, galing kay Relaxing Feel seven five two five. Medyo same dito sa tanong ko kanina. Boss Kenji, kamusta hatak niya? Di kaya nabibigatan? If may angkas at top box, planning to buy pang daily lang, hatid sundo kay Missus Recommended mo ba ito as a daily ride pag hatid sundo?
Well, kaya, kaya naman ilong, kaya pa nga ilong ride to eh. Yun nga lang, sa, gaya ng sinabi ko, medyo ba, nababawasan yung, yung hatak niya or mas nai, nagtatrabaho yung makina, pero kayang-kaya. Kumbaga, at isa pang amazing doon, pag nakarating ka sa pupuntahan mo, tas dalawa kayo, one ten c c lang yan, proud ka. Kasi, ang daming may doubt sa kanya. Sa akin kasi, ang pagbasihan mo na lang yung looks. If you like the looks, yung power naman, madala, walang problema kasi pwede mo siya i-upgrade in the future. So, meron ka pang extra budget na natipid para pang upgrade. Kaya, piliin mo, depende sa looks na gusto mo.
Galing kay Dwight Stephen five nine two five. Paps, di mo ba palalagyan ng mga pang-adventure na accessories?
Ayun, so hindi pa ako decided kung adventure type, dirt bike, or sporty ang gagawin natin sa kanya kasi naisip ko rin siyang ilaro sa racetrack someday. Parang sarap niya ilaro eh. Pero hindi ko alam sa ngayon na. Siguro magde-decide ako kung ano nandiyan na yung mga available parts. Kung ano yung mga unang available parts, dun tayo. Is either adventure type or sport type ang gagawin natin sa kanya.
Meron akong mga nakikitang comment na pwede bang magpalaki ng gulong.
Yung gulong pwedeng lakihan. Pwedeng, may nakikita ko, ipapalit sila ng twelve inch sa likod. So magandang upgrade yon. Pero yung lapad, hindi pwedeng sobrang lapad kasi nadidikit na siya ron sa didikit na siya ron sa crankcase, pero pwede mong i-offset yon. Gagamit ka ng engine support para ma-offset siya. So gaya na ginagawa dati sa Zoomer na nagpapalit. Oh shit.
Uy, tarsik.
<laughs> Ang lalim nun.
Pero in fairness ha, ang ganda ng suspension ha.
Kinaya niya. Oo, kinaya niya. Yun ang maganda sa mataas ang ground clearance.
Oo.
So kinaya niya yung malalim na suspension.
Galing naman kay Noel Samonte five nine zero four. Kuya, malakas ba preno pag sudden brake? Kasi drum brake siya, di ba? T Y, God bless.
Ayun, so kailangan ko ng konting adjustment kasi sanay ako puro disc brake. First time ko palang nagkaroon ng motor na drum brake yung harap. Although nagkaroon ako ng C seventy dati pero hindi ko pa nagamit masyado. So ito talagang gamit na gamit ko at naninibago ako. Medyo may delay talaga siya. Siyempre may advantage talaga ang disc brake. Kaya pag ginagamit mo siya, kailangan mo ng presence of mind. Oh, ano ka, mag-brake ka ahead of time. Bago ka pa lang dun sa braking point na gusto mo, unahan mo na siya ng preno. Kailangan nalisto ka.
Galing kay Lester John Marfil eighteen sixty-six. Eh di pwede din palitan pang gilid niyan.
Oo naman. Siyempre lahat ng scooter, yun ang maganda dyan, palitan mo lang yung, yung panggilid or C V T, uh, replacement or C V T upgrade na mas maganda. Or pwede rin siyang i-modify like yung pulley, ma-modify ng pulley para mas yung ramp niya, pulley ramp, para mas gumanda yung performance. Pati yung drive face, nire-re-angle, ganyan. So marami kang pwedeng gawin ditong modification para gumanda yung performance. Parking the Honda Navi sa masikip na parking. So ito yung advantage ng masikip. Ano masikip? <laughs> Ito yung advantage na maliit ang motor.
Oops.
Grabe sikip po. Yung gloves lang natin. Kasya pa ba? Uy, kasya pa. Galing, kasya pa. Yeah.
Sabi ni Froilan Baranda, smooth naman po ba ang manibela?
Okay.
Hindi naman parang magalaw.
So surprisingly, maganda yung manibela niya. Stable siya. Kahit na magaan siya, maganda yung stability ng handling niya. Hindi siya malikot na para kang tutumba. Ganun.
Sabi ni Lay Lorenzo one, Sir, lalagyan mo ng top box yan.
Ayun, oh yeah. Lalagyan natin ng sec top box yan, yung ano, polycarbonate para magaan. Mukha siyang alloy pero plastic para magaan at matibay. At syempre kahit paano maporma. Tapos detachable naman yun. So just in case na hindi mo feel mag top box, pwede mo siyang tanggalin.
Sabi naman ni Ivan Josh Maglak Lanok eighteen eighty-six, parang X R M feels po ba, Lods, tas automatic?
Parang siyang, actually hindi siya parang underbone eh, para siyang backbone eh, kasi meron siyang tangke na ginigrip mo yung tuhod mo. Kaya nga mas maganda yung control mo sa kanya kasi meron kang foot peg, at the same time meron kang body or tangke na ginigrip dito sa tuhod mo. Kaya mas maganda yung stability, handling, and control mo sa kanya. So much better than X R M feels yung pakiramdam.
Sabi naman ni Medic Gamer four five three six, kaya yan yung ninety-five kilo?
So, ayun nga, gin-, kanina, inakit-akit natin sa Antipolo, Cloud nine, isa parking, basement parking na matarik, na may back ride. Ang timbang namin is seventy plus sixty-one kilo. So, seventy-one and sixty kilo. So, that's one thirty-one. Kinaya naman. And for sure, pag ninety-five, kaya-kaya.
Ayan, sabi naman ni Versus P H, ano height mo sir? five seven ka ba?
Almost five five lang tayo. Tapos ngayon mayroon tayong back ride, flat foot na natin siya. Dahil nagko-compress yung shock. So right now, tumakbo na tayo ng seventy-four kilometers sa odometer natin. Eh, nagpakarga tayo ng full tank. Kaya ano, ninety-five full tank. Second full tank natin kay Navi. So right now, eighty-seven kilometers ang tinakbo natin. eighty-seven. Tapos may one kilometer tayo nung kinuha natin to. So total of eighty-six tinakbo natin. Gawin natin, di-divide natin total kilometers na tinakbo natin. So na-amaze nga sila kuya. Lit eh. one ten, bago lang. Ah, parang e-bike. Lit. <laughs> Parang electric. <laughs> Ano yan? two in one. Pwede gas, pwede electric. <laughs> Hindi, joke lang. Gas yan. <laughs> Ayun, two point five seven two. Oh, compartment. Yung makina yan dito eh, sa ilalim. Kakaiba, no? Maliit lang. So, compute na natin kung ilan lahat ang nagamit natin. eighty-six kilometers divided by two point five seven two liters. Pumalo tayo ng thirty-three point four three kilometer per liter. So, not bad.
Mahal ba yun?
Not bad. Ang claim ni Honda is forty-eight. Pero kasi yung forty-eight na yon, walang traffic, patag yon, walang akyatan.
Tsaka wala kang cash.
Tapos walang angkas. Yes, mag-isa lang. So ito yung real world na may, aka-, may akyatan, may angkas. So take into consideration na kung wala kang angkas at walang akyatan, hindi ka na masyadong naka full throttle. At may occasional downhill or flat grounds, mas titipid talaga. Posibleng ma-achieve yung forty plus. Posible yun. So yun din naman ang disadvantage ni ano, ni carb, carb type. Pag si carb type kasi, pinupull throttle mo, talagang malakas ang tapon ng gas. Yun talaga yun eh. Yun yung disadvantage niya versus kay E F I.
Pero si, kahit anong motor naman, basta lagi ka naka full throttle, yun talaga yun. Kaya minsan may advantage din naman yung mga one two five and one fifty. Ito naman yung headlight niya sa gabi. Headlight test tayo. So far okay naman, nakikita ko yung ano, nakikita ko yung kalsada. Di ba nakikita ko nga yung sapatos nila, paa nila. Maganda naman yung headlight niya. Para siyang halogen type. Ayan. Hindi naman siya madilim, pero syempre maganda kung ma-upgrade. Mas malakas na ilaw. So isa sa mga gagawin natin yan. Pero so far, kung stock, goods na goods naman siya.